Kamustahin lang natin yung ano mo, yung love team mo. So kung ikaw ang tatanungin ko, mas gusto mo bang ituloy-tuloy na o stop na dahil sa sinasabi ni Medith dun sa part 11? Upload ni Insan mo.
Ano naman, Naintindihan ko naman kung anong magiging desisyon ni Medith, pero para sa akin, dahil napakadami pong supporters na gustong-gustong matuloy at maraming nalulungkot nga na baka nga daw matigil ang love team. Syempre, para sa akin, gusto ko din po matuloy para mapagpatuloy namin ang pagbibigay saya, mabibigay kilig sa mga kinikilig sa amin para mas makapagbigay pa po ng tulong kay Medith. Ayun, syempre gusto kong matuloy pa dahil marami na sumusuporta sa amin at nagmamahal. Kaya salamat po sa inyo.
Ayun, ang ganda, no? So kahit naman ako, Kalingap DAN, gusto ko rin yun na matuloy kasi unang-una, marami tayong matutulungan, lalo na sa side ni Kalingap Rab, sa kanyang pabahay. Malaking tulong yun sa mga nanonood dun sa kanyang love team nyo, Kalingap serye nga kung tawagin. Pero meron akong isa pang katanungan sa'yo. Dahil yung nakaraan nga, alam nila na hindi ka daw masyadong care or masikaso kay Medith. Pero itong part 11, natuwa sila sa performance mo.
<laughs> Yan na,
Parang bumawi ba ang iyong ginawa?
ano naman, Yun nga, syempre, ano naman, babawi tayo sa ginawa ni Medith na effort. Kaya pinakita ko sa kanya na, yun nga, na nagki-care tayo, na may malasakit tayo sa kanya. Hindi natin siya parang binabaliwala lang. Kaya ayun, sana ay maging okay na ulit si Medith. Sana maging ano na siya, maging masaya ulit sa ating love team. Kaya ayun, abangan nyo na lang po ang ating mga susunod na mangyayari kay Kalingap Rab.
Ayun. <laughs> Sa part 11 na yan, may sinasabi si Medith doon na sana hanggat maaari <clears throat> iwasan ni Medith na magkaroon ng contact sa mga sponsor para sa kanya direct ang padala. Dapat nga daw kay Kalingap Rab. So ano masasabi mo?
Tama naman na dapat kay Kalingap Rab talaga dumiretso ang mga kung ano man yung mga gustong ipadala kay Medith. Kaso nga lang, may ano din naman, may point din naman na si Medith ang kumakausap kasi malayo kami, nasa Naga siya, nasa Daet kami. So hindi laging nare-replyan din ni Kalingap Rab yung mga nagko-contact sa kanya para kay Medith. So kaya ginagawa siguro ng iba, dumidirekta kay Medith. At si Medith, ano naman, ini-entertain naman niya. Pero sinasabi naman niya natin kay Kalingap Rab na updated naman si Kalingap Rab at kung meron man, ano man, mga nagpapadala, meron naman permission yun siguro ni Kalingap Rab na
O baka naman sinasabi naman siguro ni Medith kay Rab
Lahat naman sinasabi na ni Medith kay Kalingap Rab.
na wala siyang tinatago na ganito nangyayari.
Kaya siguro yung iba, dumadirekta na kay Medith kasi hindi sila na nare-replyan. Kasi nga busy si Kalingap Rab.
Oo. Oo.
Marami laging pinupuntahan.
Oo.
Siyempre hindi lang naman, marami din nagchat-chat sa ano niya, sa page niya. Kaya hindi po agad-agad nare-replyan ni Kalingap.
Kasi Kalingap DAN, nagwo-worry yung mga nagmamahal sa Kalingap, lalo na kay Kalingap Rab, dahil dun sa sitwasyon na yung nga, alam mo na, na hindi dapat na mangyari yon.
Oo.
Kaya lang nangyari na, at sabi mo nga na may basbas naman ata ni Kalingap Rab
Pero kung sakaling magkaroon man ng ano, mga hindi mga ano, magkaroon ng issue sa ganyan, kakausapin naman yun ni Kalingap Rab. Kaya oo, para maayos or kung ano man yung dapat hindi gawin ni Medith.
na para maayos ano.
Makikinig naman niya si Medith kay Kalingap.
Nakikinig naman si Medith. Oh. Siyempre, para sa akin, para naman sa ikabubuti sa kanya at lalo na sa iyong love team, no?
Oo, para sa mabuti. Tama.
So maraming nakagusto sa iyong love team na yan. Unang-una, umabot na yata ng kulang-kulang kalahating milyon.
Kaya nga, kaya marami din nang nalungkot nga doon sa gusto nang ipatigil ni ano.
Oo, so
Kaya nakakatuwa na marami pala nagsusupport sa amin.
oo, oo.
Salamat po sa inyo.
So sana kung ako lang, ituloy na para masaya ang lahat kasi marami namang gustong sumusubaybay at napapasaya.
<laughs> Basta hanggat saan kaya. Oo, marami napapasaya. At yun nga, nakakatulong.
Oo.
Kaya yun, doon tayo.
Ayan mga kalingap. So ipag ano natin na ipag-pray na matuloy ulit yung mayroong part 12, no? So siguro sa tingin mo kaya pag mayroong part 12 na yan, mas lalong ma-excite sila.
Oo, abangan nila yan kasi hindi nila alam kung may kasunod pa o wala eh. So, surprise na lang siguro <laughs> kung meron pa. <laughs>
So yun na nga, no? So si Medith ang nakakaalam nun. Parang ganun ang pagkakaintindi ko sa sinabi ni Rab kahapon.
Si abangan na lang nila. Tama.
Ayan, Kalingap DAN, salamat. Salamat sa inyong paliwanag ngayon at natuwa naman ako na medyo naging okay na ang lahat sa nakaraang part 10 nga, medyo
Wala na yun, di ko naman na pinansin yun.
hindi mo na pinansin ba? Parang di ba na lang ano? Oo.
Oo.
Ganun naman talaga ang ano ay, ang sa social media ka.
Okay na.
Minsan may mga pagbabago ang ano, pagbabago talaga ang takbo ng
Iba-iba naman kasi yun.
ang mga fans, may mga nagko-comment, may mga basher, minsan wala, may mga nagsasabi ng below the belt, iba naman okay lang.
Mga viewers.
So hindi pare-pareho. Pero para sa'yo, nag-enjoy ka ba sa love team mo? Kahit na adult na adult ka na, meron 30 years ka na pa.
Naman,
<laughs>
madami naman kasi napapasaya at nagmamahal. Kaya na-enjoy po natin yun. Kasi kung Wala naman, eh, hindi naman na itutuloy yun siguro ni Kalingap Rab. Pero ngayon nga maraming sumuporta, maraming nagmahal sa aming love team.
Okay. Oh, isa na lang, last na lang to. Ano masasabi mo sa mga sponsor ni Medith? Hindi lang sponsor, sumusuporta, nagmamahal sa kanya. At siyempre yung mga viewers na gusto din na suportahan kayo at yung mga silent viewers, ano masasabi mo?
Ay, salamat po sa pagmamahal at pagbigay ng mga blessings para kay Medith at syempre sa akin din na nabibigyan nyo din po sa pagtulong nyo sa aking charity, sa pagpapanood nyo ng aking mga vlog. Salamat po. Yan yun nga sa pagsuporta nyo kay Medith na kahit siya ay nasa Naga ay marami pa rin pong blessings din na dumadating. Salamat po sa patuloy niyong pagmamahal sa amin.
Ayan. Salamat, Kalingap DAN.
Ay, support niyo po si Kuya Brooks sa kanyang mga charity vlogs, kanyang mga upload. Support niyo po para sa kanila ni Alim yun. And thank you po. At ang kanyang pabahay, abangan niyo lang po yan.
Ayan. Ayan. Salamat po. At siyempre po, ganun din po ako. Suportahan niyo po si Kalingap DAN. Ang kanyang mga pabahay niya at mga charity niya.
And thank you po.
Marami po siyang pinupuntahan. Kaya isa sa masipag sa mga Kalingap din. Salamat, Kalingap DAN. Thank you.
Sige pa.
At muli tayong nagkita at pinasalamat ko dito dahil sa iyong obligasyon na magkaroon ng magbigay ng budget para sa materyales. Ayan. Salamat. Bye-bye. Ayan. God bless po.
Bye-bye po.
Ayan.